Gusto niyo part two, mag-away kami ni Ayi. So, let's go. Diba? Ang oras na. seven twenty na. Tapos, di nyo ano. Oh. Ay, ang probo. Natural. Oh, yan. Ayan. At seven twenty-one na. O, tingnan natin sa T V. Ayan. Ito. Oh, pak! Pak! Nagsi-cellphone. Yan, pak! Nagsi-cellphone. Pak, awit. So, ay yung araw. Ito natin. Hoy! Ano? Para kayo ng, ng, ng bobola, no, ha? Ang iingay ninyo, ha? Magsi seven twenty. Ito na! Inano niyo pa. Ayun, o, gagaya niyan. Yan. Gagaya, asarin si Chloe at Ayi. Ano? Tulog pa kayo, ha?